Because alam ni Job, may layunin ng Diyos sa kanyang buhay. At kahit pa, di ba sabi ng awit, no? Kung yung hindi mo na maintindihan, ano? Sabi ng awit, magtiwala ka sa kanyang trust His heart. When you don't understand, ano? Wala ka nang maisip na paliwanag. Basta magtiwala ka lang sa Panginoon. And later on, you will understand. Why? Because He is God and He has a purpose. Now, the question is, why all things work together for good? Bakit yung mga pangyayari sa buhay natin mangyayari para sa ikabubuti natin? Dahil ba swerte ka? Talagang ako, swerte talaga ako pagka palagi ako nakaputi. No? Talagang yung mga blessing, talagang dumarating sa buhay ko. Basta itong favorite color ko eh. Bakit magiging work things together? All things work together for good. Because of the things that you have, dahil sa iyong kapalaran, sa iyong destiny, dahil ba swerte ka, mapalad ka, whatsoever? Anong dahilan? Why all these things work together for good? It is because of God. Period. It is because of God. Siya ang magpangyayari. Siya ang magiging sanhi. Why all things work together for good. Kaya ikaw, kung wala kang pagkilala sa Diyos, hindi mo mahal ang Diyos ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa, eh huwag kang pa-claim-claim ng verse na to. Ang kapal mo naman. Ha? Alam mo namang hindi mo mahal ang Diyos ng buong puso, buong isip. So sabi mo pa, all things work together for good. Nek-nek mo. Talaga ba mahal mo ang Panginoon? Sabi dito, all things work together for good to them that love God. Mahal mo ba yung Diyos? Wala ka bang nililihim sa Diyos? Wala ka bang tinatago sa Diyos? Naglilingkod ka ba sa Kanya ng tapat? Kasi kung mahal mo siya, naglilingkod ka eh. Diba? Pag nangliligaw ka, yung mga tatay natin, nung nanliligaw sila, kahit nahihirapan sila, kasi mahal nila eh, kahit pagsibakin, kahit pag-igibin, kahit na anong gawin dyan, pagulong-gulungin mo sa putek, eh talaga mahal ko yan, lugulong ako dyan. Oh. Ganon magmahal. Eh ba't ako maglilingkod sa Panginoon? Nakakapagod eh, wala akong time, and so on. Ang daming excuse. Pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, may paraan.
Why all things work together for good? It is because of God. Kung kilala mo kung sino yung Diyos, yung Diyos ng Biblia, hindi lang yung Diyos na napakinggan mo kay pastor, hindi lang yung Diyos na naririnig mo every Sunday, yung Diyos na personal na kilala mo sa salita at lumikha ng lahat ng bagay na ito at siyang kasama mo bawat araw. You can say, all things work together for good. Naranasan mo eh. Now, number 4, this promise has a condition. Hindi ito automatic. Huwag mo asahan na, parang, oh, mangyayari maganda kahit na anong gawin ko sa buhay ko, kahit minsan may tinatago ko sa kasalanan sa Panginoon, kahit na kung anong ginagawa kong bisyo, basta kiklaim ko lang, all things work together for good. Hindi po pwedeng ganun. Sabi ng verse 28, to them that love God. Kaya yung mga haters ng Diyos, yung mga bashers ng Diyos, meron din eh, di ba? May mga taong galit sa Diyos. You cannot claim this verse. This verse is not for you. Alam nyo, sa ating buhay, palaging may mas magaling sa atin. Si Pastor MJ, hindi ko masabing magaling ako mag-preach. May mas magaling pa sa akin. Mas may mahusay pa sa akin na pastor. Sa mga umaawit dito, palaging may mas mahusay sa inyo. Kasi kung mahusay kayo, baka wala na kayo dito sa church. Nasa television na kayo. Nasa Idol Philippines na kayo. Diba? Yung husay nyo na umawit eh. Palaging may mas mahusay sa atin. Palaging may mas magaling sa atin. Pero isipin ninyo, wala kang katulad. Wala kang katulad. Isa lang yung MJ sa buong mundo. Ha? Isa lang yung Kuya Arnel sa buong mundo. At isa lang yung pwedeng magmahal sa Diyos kagaya natin. Di ba? Kaya nga yung mga fingerprint natin, walang kamukha yan. Yung mata natin, di ba? Unique yan. That is very unique. Sabi ng Bible, you are fearfully and wonderfully made. Wala ka nang mahanap sa buong mundo. Ha? Katulad ng asawa mo. <laughs> Di ba? Kaya nga yung ibang tao, di ba? Galit na galit sa isang tao, pero yung asawa niya, tuwang-tuwa sa kanya. Eh bakit? Eh mahal niya yun eh. Wala na siyang makikitang gano'n sa buong mundo. Yung ibang tao, galit na galit na sa, ano ba yung tao na yan? Napaka-chismoso naman yan. Pero yung asawa niya, wala nang magmamahal sa kanya kundi <laughs> asawa niya eh. No? Naiintindihan niyo kasi isa lang yung asawa niya.
Itong pastor dito sa church, ako, bilang pastor ng church na ito, pwede niyo akong palitan anytime. Pero hindi ako pwede palitan ni Ate Cassie anytime. Isa lang ako. Kaya, kailangan magpapogi na ako sa harapan niya. Hindi niya ako pwede sisantihin. Hindi niya ako pwede sipain. <laughs> Naintindihan niyo po? Walang magmamahal sa Diyos ng katulad mo. Isa ka lang. Unique ka sa mundo na ito. So number 4, no, condition. Ano ba yung condition? Mahalin mo ang Panginoon. Tignan mo yung ginagawa mo sa Panginoon ngayon. Ano bang ginagawa mo para sa Panginoon? May ginagawa ka ba o wala kang ginagawa? Kung may ginagawa ka, tignan mo nga yung ginagawa mo para sa Panginoon. Nilalagyan mo ba yan ng pag-ibig? O ginagawa mo yan kasi sabi ni Pastor eh. Kasi magagalit si Pastor eh. Kasi sisitahin kami ni Pastor eh. Ginagawa mo ba yan ng may pag-ibig? Merong isang young people dati. Sabi ng pastor, sige, disenyohan mo yung table natin sa pulpito. Ayusin mo kung gaano kagwapo yung iniibig mo. Aba, gaano daw kagwapo iniibig ko? Talaga, ang tagal niya doon. Talagang inaayos niya yung table setting, yung mga intricacy ng mga tiklop-tiklop na yan na parang pa-diamond. Eh kasi may kinalaman na sa minamahal niya eh. Gaano daw kagwapo yung iniibig ko. Eh, gwapong-gwapo yun para sa... Now, look at what you are doing for the Lord. Can you say may pag-ibig dyan? Ha? Sa pag-ibig, merong sacrifice. Merong pagtitiis. Ha? Meron kang kailangang i-give up alang-alang sa pag-ibig. And then what are you doing? No? Nagtuturo ka ng bata, umaawit ka para sa Panginoon, whatever your ministry is. Pinakamahalaga, mahal mo yung ginagawa mo. At nakita natin yan in the book of Revelation sa isang church doon, but we have no time to discuss it. Mabuti ba na mag-preach? Yes. Maraming tao na be-blessed at natutuwa kaming mga pastor pagkatas ng preaching, sasabihin ng mga pastor, na-bless kami sa preaching mo. Pero ang tanong, lahat ba nabibless? Lahat ba nabibless? Kung ikaw, tama yung puso mo sa Diyos, at alam mo na yung pinakikinggan mo para sa'yo, kinakausap ka ng Diyos, blessing sa'yo yun. Pero kung alam mo, mali yung ginagawa mo sa Diyos, pasaway ka, matigas ang ulo mo, si Pastor sinermon na naman kami. Si Pastor pinagalitan na naman kami. Ang sama ng puso mo, ang bigat ng puso mo, ang akala mo, lagi kang sinisermonan. Akala mo, ang pastor, lagi mong kalaban.
Bakit? Mali yung puso mo eh. So, yung maganda, nagiging masama sa iba. Pero sa iba, blessing. Kasi tama yung puso nila. Willing silang makinig, willing silang magpawasto, willing silang sumunod sa ating Panginoon. And maybe there are some na kasama natin, hindi pa tumatanggap sa Panginoon hanggang ngayon. Why? Kasi ang iniisip nila, ha? No, may mga tao ang iniisip, ang relihiyon, pera lang eh. Diba? Meron nag soul winning. Kausap niya yung matanda eh. Tay, pwede ko po bang maibahagi yung salita ng Diyos sa inyo sa ilang minuto lang? Sabi nung matanda, oh. Ah, naku, yung mga relihiyon na yan, alam ko na yan, pera-pera lang yan. Eh, grabe naman po kayo, tay. Eh, kung sabihin ko po kaya, lahat ng matatanda rito, adik, payag po kayo? Ay, hindi naman ganun. Eh, ganun din po kami. Hindi naman po lahat ng relihiyon, ha, itutulad natin sa iba. Eh, pwede po bang pakinggan niyo muna kami? O di nakinig siya ngayon. Diba? Eh, nung una sabi niya, hindi, relihiyon, pera-pera lang yan. Eh, kung sabihin namin lahat ng matanda dito, adik, payag ka? Ay, hindi naman ganun. Hindi naman lahat dito. Diba? So you see, merong ibang tao na ang pakinig nila sa ginagawa natin laban sa kanila. The good becomes the bad, ano ho, sa kanilang pakikinig. And so, ngayong umagang ito, you have only two decisions. Piliin mo ang Panginoon, mahalin mo ang Panginoon, i-reject mo siya, mamuhi ka sa Kanya. Yun lamang po. No, minsan pag nagtatanong tayo, nais nyo po bang tanggapin ang Panginoon? Pastor, hindi pa ako ready. Hindi po, nakapag-decision na po kayo. Yung pagiging hindi ready, pinili nyo na po yun. Decision na po yun. You know? Pastor, tsaka na lang. Eh, kailan pa yung tsaka na lang na yun? Diba? Sabi nga natin sa hukuman, justice delayed, justice denied. Kung kay nakikita mo na si Kristo ang tagapagligtas at kailangan mo siya sa buhay mo, tanggapin mo siya ngayon mismo, ngayong araw na to, ngayong oras na to, ngayong segundo na ito, ngayong minuto na ito. Today is the day of salvation. Huwag ka nang magpabukas-bukas pa. No? Huwag ka nang magpamaya-maya pa. Hindi mo alam ang buhay. No? Malakas ka ngayon, and who never knows. No? Acts chapter 17 verse 31. Acts 17:31. Because he had appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he had ordained.
Sabi dito, God will judge the world by the man He ordained. Time will come, narinig mo tong mensahe mo na ito, pinakilala sa iyo ni Pastor MJ kung sino ang Panginoong Jesus. Siya ang namatay sa krus ng Kalbaryo para sa ating kasalanan, na kung mananampalataya tayo sa Kanya, tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito yung tinatawag nating salvation o kaligtasan. Pero hindi mo ginawa, nagbingi-bingihan ka, pinag-alintala mo, time will come, this Christ, itong Kristo na ito na ipinakilala sa iyo, ay siyang Kristo rin. Di ba sa pagka inaaresto, ha, yung mga criminology student, papamemorize sa inyo yun eh. Di ba? Yung Miranda Doctrine or Miranda Rights. Na bago ka arestuhin, sasabihin ng pulis, you have the right to remain silent. Anything you will say may be used against you. Ano man ang sabihin mo ay pwedeng gamitin sa'yo. Ano man ang naging tugon mo kay Kristo ay siya ring gagamitin sa'yo. Kung tinanggap mo si Kristo, meron kang buhay na walang hanggan. Kung tinanggihan mo siya, ipapaalala sa'yo, di ba, noong araw na ito, pinakilala sa'yo ang Panginoong Hesus. Hindi ba sabi nung pastor, tanggapin mo ang Panginoong Hesus? Anong ginawa mo? Anong sinabi mo? Tsaka na lang po. Hindi po ako handa. Pag-iisipan ko po. No? Ano man ang sabihin mo, ano man ang maging tugon mo kay Kristo, will be used against you. No? Gagamitin sa'yo. Kaya kung wala kang pagkilala kay Kristo, ha? Kayo, mga young people, baka si Kristo ay isang figure, isang personality na naririnig mo lang every Sunday, pero wala ka talagang relasyon sa Kanya. Eh, huwag kang humawak ng Bible. Kung hindi mo kilala si Kristo, huwag kang umattend ng mga church services. Huwag mong enjoyin yung diwa ng Kapaskuhan. Dahil ang Pasko ay dahil kay Kristo. Do not enjoy anything that is related to Christ kung hindi mo siya kilala. Pero kung kilala mo siya, mahalin mo siya ng buong puso. Sabi dito ng Proverbs 41 in verse number 4, a high look and a proud heart and the plowing of the wicked is sin. Isa pang talata, and I will explain to you ano bang ibig sabihin nitong Proverbs 21 verse 4. Judges chapter 5 verse 20. Judges chapter 5 verse 20. There is A man, named Sisera, dito sa talata na ito. They fought from heaven. The stars in their courses fought against Sisera. Now, who is Sisera? Sisera is a man who decided one day that he will fight the army of the Lord. Lalabanan niya yung sundalo ng Diyos. Kung sundalo ka ng Diyos, kung halimbawa ako ay pastor, lingkod ng Diyos, at kakalabanin mo ko, at kakalabanin mo ang sundalo ng Diyos, anong ibig sabihin nun? Kinakalaban mo ang Diyos. Iniisip niyo po ba gaano kahirap kalabanin ng Diyos? Ha? When you are against the Creator, you are against all creation. Naunawaan ba natin yon? The stars is against you, the sun and the moon is against you, the mountains is against you, everything is against you. Why? Because you are against the Creator. At kung ikaw ay laban sa Diyos, kung ikaw ay salungat sa Diyos, walang mabuting mangyayari sa iyo. Amen? Ha? Yun yung tinatawag natin sa salita ng sanlibutan. Wala na, nagkamalas-malas na. Ha? Bakit? Eh lahat kinalaban mo ang Diyos eh. Kung kinalaban mo ang Diyos, lahat ng nilalang niya, laban din sa'yo. And hindi mo pwede sabihin, all things work together for good. No? Kaya nga, sabi dito ng Proverbs 21 verse 4, the plowing of the wicked is sin. Ano? Ibig sabihin, nagbubungkal siya, nagtatanim siya, pero yung aanihin niya, kasalanan din, masama din. Wala siyang nagiging magandang resulta sa buhay niya. Wala siyang naidudulot na maganda. Kita niyo po yun? If you are against God, walang ni katiting, ni kahit tuldok o gitling na magiging magandang epekto sa'yo. No? Kaya nga si Apostol Pablo eh, bakit mo kinakalaban, sabi ng Panginoon? Ikaw masasaktan. Ha? Everything is against you. The heaven, the stars, and so on and so forth. But unless you repent, you love God with all your heart, your soul, and all your might, wala pong mangyayaring pagbabago. Number 5, and our last point. This promise has a consequence.
Hindi lamang po ito tiyak, hindi lamang ito kompleto, ano? Hindi lamang ito may sanhi, may kondisyon, bagkus ito po ay merong resulta. Sabi diyan, it is for good. Para sa iyong ikabubuti. Ano yung ikabubuti na yon? Magiging masaya ka, magiging mayaman ka, magiging malusog ka. Hindi po yun ang layunin. Ang layunin, sabi diyan sa verse number 28, verse number 28, to them who are called according to His what? Purpose. Tinawag ka sa kanyang layunin. Sabi ng verse 29, for whom He did foreknow, He also did predestinate. Ano yung purpose na tinutukoy sa verse number 28? To be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Ano yung layunin ng Diyos sa atin? Yung tayo ay maging kagaya ni Kristo o yung tinatawag nating Christ likeness. No? And slowly, ang ating Diyos ay kumikilos sa ating buhay. Unti-unti para tayo ay maging kagaya ni Kristo. So it is for our good. This promise is sure. Ano? Itong pangako na to ay kumpleto. Ito'y may sanhi, may kondisyon, at ito ay merong napakagandang resulta kung ito'y matututunan natin. So mga kapatid, mga kaibigan, hindi ko po alam. But no matter what happened, anuman ang lagay ng ating buhay, magpuri tayo sa Diyos. Sambahin natin ang Diyos. Kilalanin natin ang Diyos. Sapagkat ang Diyos ng kasaganahan ay siya ring Diyos ng kakulangan. Ang Diyos ng kalusugan ay siya ring Diyos ng karamdaman. Ano man ang lagay ng ating buhay, maaraw man o maulan, tuloy-tuloy ang Diyos ay mananatili magpakailan-kailan pa man. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay mananalangin. Habang tayo po ay nakayuko at nakapikit, before we close in prayer, nais ko pong buksan ang altar para sa bawat isa. Sangayon sa mensahe na ating napakinggan, ang Diyos ay may plano at layunin sa buhay ng bawat isa. At ito ang kanyang pangako, all things work together for good. Lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay, masaya, malungkot, nagkakalakip-lakip, nagkakatulong-tulong para sa iyong ikabubuti, para sa iyong ikatitibay bilang isang mananampalataya. At ngayong umaga na ito, maybe meron kang pinagdaraanan, meron kang Pagsubok sa buhay, meron kang mga tanong sa Diyos na hindi mo mahanapan ng sagot. Maaari mo bang sabihin sa Diyos na kahit pa walang sagot, magtitiwala po ako sa inyo, sapagkat kayo ay Diyos. Ang pangalan na yun, ang titulo na yun, ang nagbibigay bigat sa lahat, ang Diyos. Walang imposible sa Kanya. Siya ay makapangyarihan at ang lahat ng bagay ay alam niya. Siya yung tinatawag natin na Diyos. Siya yung tinatawag natin na Ama. At ngayong umaga na ito, maaring nais mo ipagkatiwala ang iyong buhay, ang iyong mga pasya, ang iyong pamilya, nais mong ilapit sa Diyos. Ang iyong relasyon, ang iyong pag-aaral, maaring may mga pagbabagong naganap, maraming mga direksyon na kung saan inilipat ka ng Diyos. Iba ang iyong pangarap, sa iba ka natungo. Meron kang gustong maabot, pero sa ibang bagay ka nilagay ng Diyos. Gusto kong baunin mo tong talata na ito. God is working for good. All things work together for good to them that love God. Walang bagay, walang magulang na dadalhin ka sa masama. Walang Diyos na ipapahamak ka. Huwag mo na siyang tawaging Diyos kung iniisip mong mapapahamak ka. All things work together for good. And so, bukas po ang ating altar. Maaari po kayong lumapit dito po sa unahan. You can come closer. Pwede po kayong manalangin ng taimtim, bukas sa inyong puso. Ilagak niyo po ang inyong pagtitiwala.